Alam mo ba kung ano ito? Ang iyong kagalingan. Panahon na para itigil ang paglalagay ng pinakamahalaga sa pangalawang plano at magsimula ng kumilos. Ano ang pumipigil sa iyo na unahin ang iyong sarili? Ang buhay ay puno ng mga pangangailangan, at madalas mong natutugunan ang mga pangangailangan ng iba habang kinakaligtaan ang sayo. Ang mga sitwasyong ito ay maaaring magdulot ng matinding emosyonal na pagkapagod. Pakiramdam mo ay pagod, labis ang karga, at sa maraming pagkakataon, tila hindi mo lubos na nabubuhay ang iyong buhay. Ito ang realidad na nararanasan ng marami at kailangan itong kilalanin. Sa loob mo, may isang boses na humihingi ng pansin. Ang boses na ito ay ang iyong tunay na sarili, humihiling ng pag-aalaga, ng pag-ibig sa sarili. Hindi ito kabaliwan, ito ay isang likas na reaksyon sa isang kapaligirang hindi inuuna ang tunay na mahahalaga. Kung nakakaramdam ka ng pagkakasala sa pag-aalaga sa iyong sarili, panahon ng maunawaan na ito ay hindi pagiging makasarili. Ang pag-aalaga sa sarili ay isang gawa ng tapang. Kung wala ang pag-aalaga na ito, hindi mo magagawang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili para sa iba. Ngayon na ang panahon upang kilalanin na hindi mo na kailangang maramdaman na nakatali ka sa nakakapagod na routine na ito. Panahon na para gumawa ng naiisip na desisyon. Tingnan ang iyong paligid at kilalanin ang mga bagay na nagugugol ng iyong enerhiya. Isaalang-alang ang mga relasyon, mga tungkulin, at maging ang mga gawi na hindi nakakatulong sa iyong paglago. May kakayahan kang baguhin ang realidad na ito. Napakahalaga na payagan mo ang iyong sarili na maging prioridad sa iyong buhay. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong pabayaan ang iba, ngunit dapat mong balansehin ang iyong mga pangangailangan sa mga pangangailangan ng mga tao sa paligid mo. Bawat hakbang na gagawin mo patungo sa iyong kagalingan ay hakbang patungo sa isang mas buo at makahulugang buhay. Kung nakarating ka na sa bahaging ito, ito ay isang malinaw na tanda. Isang tanda na panahon na upang kumilos. Huwag nang baliwalain pa ang nasa harapan mo. Hindi pwedeng tawaran ang iyong kaligayahan at kalusugan sa pag-isip. Ang kailangan mong gawin ngayon ay simple, magpasya ka na. Alisin ang numerong ito sa iyong listahan ng mga prioridad at unahin mo ang iyong sarili. Karapat-dapat ka dito. Karapat-dapat ka na mamuhay ng buong buo kung saan ang iyong kagalingan ay ang pundasyon ng lahat. Ito ang iyong pagkakataon na makalaya mula sa mga gapos na pumipigil sa iyo. Ang oras para kumilos ay ngayon na. Naisip mo na ba ang mga desisyong ginagawa mo araw-araw? Madalas, nakikita mong inuulit-ulit mo ang mga pattern na hindi nakakatulong sa iyong kagalingan. Ang mga pattern na ito ay maaaring mga toxic na relasyon, hindi kinakailangang mga pangako, o kahit mga gawi na hindi nakabubuti sa iyong kalusugan. Mahalagang mapagtanto na, upang mabago ang iyong realidad, kailangan mong gumawa ng mga desisyon na may kamalayan at sinasadya. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon para muling suriin ang iyong mga prioridad.
Kung pakiramdam mo ay labis kang nabibigatan, tanungin ang iyong sarili, ano ba talagang mahalaga sa akin? Maaaring magulat ka sa sagot mo. Madalas, ang mga bagay na itinuturing mong mahalaga ay hindi talaga ang nagdadala ng kaligayahan o kasiyahan. Mahalagang makipag-ugnayan ka sa iyong tunay na mga pangangailangan. Isa sa pinakamalaking hadlang na maaaring pumigil sa iyong pag-aalaga sa sarili ay ang presyon ng lipunan. Maaaring maramdaman mong kailangan mong tugunan ang mga inaasahan ng iba o hindi ka pwedeng hindi tumulong sa mga nakapaligid sa iyo. Ang presyong ito ay madalas na internalized. Nakakaramdam ka ng guilt kapag inuuna mo ang iyong mga pangangailangan. Gayunpaman, mahalagang maunawaan na ang iyong mga pangangailangan ay hindi nagbabawas sa kahalagahan ng mga pangangailangan ng iba. Sa pagkakaroon ng prioridad sa iyong kagalingan, mas nagiging kaya mong suportahan ang iba. Magnilay sa mga pangako na iyong kinasasangkutan. Tanungin mo ang sarili mo kung talaga bang nagdudulot ang mga ito ng kaligayahan o puro obligasyon lamang. Kung pakiramdam mo ay pagod ka na sa pag-isip pa lang ng isang pangako, maaaring oras ng pag-isipan muli ito. Hindi mo kailangang magbigay ng buong commitment sa lahat. Ang pagkatuto na magsabi ng hindi ay isang kakayahan na dapat linangin. Ang simpleng pagkilos na ito ay maaaring magpalaya ng malaking espasyo sa iyong buhay para sa mga bagay na talagang mahalaga. Bukod dito, mahalagang kilalanin ang epekto ng kapaligirang kinasasangkutan mo. Kung ikaw ay napapalibutan ng mga taong hindi gumagalang sa iyong mga pangangailangan, oras na upang suriin ang mga relasyong ito. Ang ilang tao ay maaaring maging tuloy-tuloy na pinagmumulan ng stress at panghihina ng loob. Mahirap man ang pagbabago, ngunit dapat na prioridad mo ang iyong kalusugan. Karapat-dapat ka na mapalibutan ng mga taong sumusuporta sa iyo at nagnanais ng iyong paglago. Ang paraan ng pakikipag-usap mo sa iyong sarili ay mahalaga rin. Maraming beses, ang kritisismo sa sarili ay matindi at walang tigil. Maaari mong maramdaman na hindi mo ginagawa ang sapat o hindi ka karapat-dapat mag-alaga sa iyong sarili. Ang negatibong tinig na ito sa loob mo ay kailangang patahimikin. Simulan ang pagsasanay ng pakikiramay sa sarili. Kilalanin na ikaw ay tao at lahat ay may kanikanyang pagkakamali at limitasyon. Ang pagtrato sa sarili ng may kabaitan ay mahalaga para sa iyong kalusugan. Suriin ang iyong mga pang-araw-araw na gawain. Maaaring hindi sila nakaayon sa iyong mga layunin sa buhay. Kung ginugugol mo ang malaking bahagi ng iyong araw sa mga gawain na hindi nagdudulot ng kasiyahan, ito ay kailangang mabago. Maaari kang magsimula sa maliliit na pagbabago. Ipakilala ang mga sandali ng pahinga, magpraktis ng isang hilig na mahal mo o maglaan ng oras para magmeditasyon. Ang mga maliliit na pagbabagong ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong mental at emosyonal na kalusugan. Ang pisikal na ehersisyo ay mahalaga rin sa pag-aalaga sa sarili. Hindi kailangang maging matindi o nakakapagod. Isang paglalakad sa labas, isang klase ng sayaw o kahit yoga ay maaaring makatulong sa pag-alis ng stress at pagpapabuti ng iyong mood.
Ang pisikal na paggalaw ay nagpapalabas ng mga endorphin, na mga hormon na nagdudulot ng pakiramdam ng kaginhawaan. Humanap ng isang aktibidad na naiibigan mo at gawin itong bahagi ng iyong pang-araw-araw na gawain. Huwag kalimutan ang kahalagahan ng balanseng pagkain. Ang iyong kinakain ay may direktang epekto sa iyong mental na kalusugan. Ang mga masustansyang pagkain ay maaaring magdagdag ng iyong enerhiya at mapabuti ang iyong emosyonal na kalagayan. Gumawa ng mga matalinong pagpili tungkol sa iyong kinakain at uminom ng maraming tubig. Makakatulong ito na mapanatili ang iyong katawan at isipan na gumagana ng maayos. Ang pagsasanay ng pasasalamat ay isa pang makapangyarihang kasangkapan. Maglaan ng oras araw-araw upang magnilay kung ano ang iyong pinasasalamatan. Ito ay maaaring magbago sa iyong pananaw at tulungan kang magtuon sa mga positibong bagay sa buhay. Sa paggawa nito, lumilikha ka ng espasyo para sa pagpapahalaga at kaligayahan kahit nasa gitna ng mga pagsubok. Ngayon na ang sandali upang magsimula sa iyong paglalakbay ng pagmamalasakit sa sarili. Tandaan na ang pagbabago ay hindi nangyayari sa isang gabi. Ito ay isang patuloy na proseso at nangangailangan ng tiyaga. Huwag panghinaan ng loob kung makakaranas ka ng mga kahirapan. Bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Sa paglalakbay, matutuklasan mo ang higit pa tungkol sa iyong sarili at sa kung ano talaga ang pinahahalagahan mo sa buhay. Kung nararamdaman mong nananatiling nakapako, isaalang-alang ang paghingi ng suporta. Ang pakikipag-usap sa isang pinagkakatiwalaang kaibigan, isang mentor, o isang propesyonal ay maaaring magdala ng bagong perspektiba at kaalaman. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong kapag kailangan mo. Iyon ay isang tanda ng lakas, hindi ng kahinaan. Dumating na ang oras upang kumilos at ilagay ang iyong kapakanan sa unahan. Gumawa ng isang matalinong pagpili na pangalagaan ang iyong sarili araw-araw. Karapat-dapat kang mamuhay ng isang buhay na puno ng saya, kapayapaan at kasiyahan. Napakaikli ng buhay upang ito'y ipagpaliban. Yakapin ang pagbabagong ito at pahintulutan ang iyong sarili na maging ang prioridad na dapat ikaw ay naging palagi. Ito ang iyong pagkakataon na mamuhay ng ganap. Maaaring iniisip mo kung saan magsisimula. Ang katotohanan ay nagsisimula ang pagbabago sa maliliit na hakbang. Suriin kung ano ang maaari mong gawin ngayon, ngayon din, upang unahin ang iyong kapakanan. Hindi kailangang magkaroon ng malalaking pagbabago agad-agad. Ang mahalaga ay ang unang hakbang. Isang pagsasanay na maaaring maging napakabenepisyoso ay ang pagtatakda ng malinaw na mga hangganan. Ito ay nangangahulugang alamin kung hanggang saan ka maaaring magpunta sa mga pangako at tungkulin. Hindi mo kailangang tanggapin ang lahat ng iniaalok sa'yo.
Ang pagkatuto na magsabi ng hindi ay maaaring magbigay laya. Kapag sinabi mong hindi sa isang bagay na hindi nakapaglilingkod sa iyong kabutihan, totoo nga, sinasabi mong sa iyong sarili. Bukod dito, mahalaga ang pagbuo ng isang pisikal at emosyonal na espasyo na sumasalamin sa iyong mga pangangailangan. Maaaring kabilang dito ang pag-organisa ng iyong lugar ng trabaho o tahanan sa paraang nagbibigay ng kapayapaan. Ang isang magulong espasyo ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng labis na bigat. Maglaan ng oras upang linisin at ayusin ang iyong paligid at tingnan kung paano nito naapektuhan ang iyong estado ng pag-isip. Ang ibang paraan ng pag-aalaga sa sarili ay ang pagsasanay ng meditasyon o pagbibigay malay. Ang mga gawaing ito ay makakatulong na paginhawahin ang iyong isipan at bawasan ang pagkabalisa. Maglaan ng ilang minuto ng iyong araw upang simpleng huminga at magpakita. Maaari itong magdulot ng malaking kaibahan. Maaari kang magsimula sa mga simpleng gawain, tulad ng pagtuon sa iyong paghinga, obserbahin kung paano pumapasok at lumalabas ang hangin sa iyong katawan. Ang pag-aalaga sa sarili ay kinabibilangan din ng sapat na pahinga. Madalas, maaari kang makadama ng pagkakasala sa paglaan ng oras para magpahinga. Gayunpaman, mahalaga ang pahinga para sa iyong mental at pisikal na kalusugan. Kung hindi ka nagpapahinga, magiging mahirap harapin ang mga hamon araw-araw. Maglaan ng oras upang idiskonekta sa mga obligasyon at mag-relax. Magbasa ng libro, manood ng pelikula o simpleng huwag gumawa ng anuman. Ito ay tama at kinakailangan. Ang pakikisalamuha ay isa pang mahalagang aspeto ng pag-aalaga sa sarili. Ang pagkonekta sa mga kaibigan at pamilya na sumusuporta sa iyo ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng pagiging kabilang at kasiyahan. Iwasan ang mga relasyon na nagtatanggal ng iyong enerhiya. Hanapin ang mga taong naghihikayat sa iyo at handang makinig at sumuporta sa iyong mga desisyon. Ang pagsasagawa ng pasasalamat na nabanggit noon ay nararapat na bigyan ng espesyal na pansin. Maglaan ng isang saglit ng iyong araw para ilista ang mga bagay na ikaw ay nagpapasalamat. Ito ay maaaring maging isang simpleng bagay, tulad ng isang mahusay na almusal o isang kaaya-ayang pag-uusap. Ang pasasalamat ay nakakatulong na baguhin ang iyong pananaw at makita ang positibo, kahit na sa mahihirap na araw. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga mahihirap na emosyon, huwag mag-atubiling humingi ng propesyonal na suporta. Ang pakikipag-usap sa isang therapist ay maaaring magbigay ng mahahalagang pananaw at makatulong sa pag-aayos ng mga isyong maaaring nakakaapekto sa iyong kagalingan. Ito ay hindi senyales ng kahinaan, kundi isang matapang na hakbang patungo sa pag-aalaga sa sarili. Kung ikaw ay nakapangako ng gumawa ng mga pagbabago, gumawa ng listahan ng mga layunin. Ito ay makakatulong sa iyo na manatili sa tamang landas at magkaroon ng pananagutan. Magtakda ng mga layunin na realistiko at maaabot.
Sa halip na magpakasubsob sa isang mahabang listahan, magsimula sa isa o dalawang layunin bawat linggo. Kapag iyong naabot ang isang layunin, kahit na maliit, ito ay maaaring magdagdag ng iyong motibasyon at kumpiyansa. Isaalang-alang din ang kahalagahan ng isang aktibong pamumuhay. Ang ehersisyo ay hindi kailangang maging isang mabigat na gawain. Maghanap ng aktibidad na iyong kinagigiliwan at isama ito sa iyong araw-araw na gawain. Maaaring kabilang dito ang pagsasayaw, paglalaro ng mga sports, o kahit na paglalakad. Ang paggalaw ay mahalaga para sa iyong mental at pisikal na kalusugan, nakakatulong itong magpakawala ng tensyon at mapabuti ang iyong mood. Bukod pa rito, ang mga pagpili sa pagkain ay may malaking epekto sa iyong kagalingan. Ang mga masusustansyang pagkain ay maaaring magpataas ng iyong enerhiya at gumaan ang iyong pakiramdam. Subukang isama ang mas maraming prutas, gulay, at buo-buong butil sa iyong pagkain. Iwasan rin ang labis na asukal at mga processed na pagkain. Ang isang katawan na mahusay na pinapakain ay may mas malaking tsansa na maganda ang takbo at mas mahusay sa pagharap sa stress. Isa pang tip ay ang paghawak ng diary. Ang pagrehistro ng iyong mga naiisip at nararamdaman ay maaaring makatulong sa paglinaw ng iyong emosyon at mas maunawaan kung ano ang tunay mong ninanais. Ito ay maaaring maging isang ligtas na espasyo para ilabas ang iyong mga alalahanin at pagninilay-nilay. Maglaan ng oras bawat araw para magsulat tungkol sa iyong mga karanasan, mga saya, at mga hamon na iyong nakakaharap. Ang sariling awa ay isang kasanayan na dapat linangin araw-araw. Tratuhin mo ang iyong sarili ng may parehong kabaitan na ibinibigay mo sa isang kaibigan. Kapag nagkamali ka o nakaranas ng mga kahirapan, tandaan na bahagi ito ng karanasan ng pagiging tao. Sa halip na kritikal sa iyong sarili, bigyan mo ang sarili mo ng mga salitang nag-uudyok at nagbibigay ng pag-unawa. Minsan, madaling mawala ang koneksyon sa kung ano talaga ang mahalaga sa iyong buhay. Kaya, maglaan ng panahon para muling kumonekta sa iyong mga halaga at interes. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang nagbibigay sa akin ng kasiyahan? Ano ang gusto kong gawin? Maglaan ng oras para gawin ang mga aktibidad na ito. Maaari itong maging kasing simple ng pagpipinta, pagluluto o paglalaro ng isang sport na gusto mo. Sa huli, tandaan na ang paglalakbay ng pangangalaga sa sarili ay personal at natatangi sa bawat isa. Huwag ikumpara ang iyong pag-unlad sa iba. Bawat hakbang na gagawin mo tungo sa iyong kabutihan ay wasto. Patuloy na magpakasal sa iyong paglalakbay at kilalanin na, sa pag-aalaga sa sarili, hindi mo lamang pinapakinabangan ang iyong sarili, kundi nagiging mas malakas ka ring suporta para sa mga tao sa iyong paligid. Ang oras para kumilos ay ngayon. Karapat-dapat kang mabuhay ng buong buo, at nagsisimula ito sa pagpapasyang unahin ang sarili mo. Napakaikli ng buhay para ituring itong pangalawa sa listahan. Yakapin ang iyong paglalakbay at payagan ang iyong sarili na maging ang prioridad na dapat ay noon pa man. Mahalaga na kilalanin mo ang kahalagahan ng pagtatakda ng mga hangganan sa iyong buhay.
Ang malusog na hangganan ay hindi lamang nagpoprotekta sa iyong kabutihan, kundi tinitiyak din na ikaw ay available para sa mga taong tunay na mahalaga. Sa pagtatakda kung ano ang katanggap-tanggap sa iyong mga interaksyon, lumilikha ka ng isang espasyo kung saan maaari kang umunlad ng hindi nakakaramdam ng labis na pagod. Sa pagharap sa mga kahilingan na hindi tumutugma sa iyong mga prioridad, mahalaga na magkaroon ka ng lakas ng loob na sabihin ang hindi. Ang salitang ito ay maaaring maging makapangyarihan at nagpapalaya. Hindi mo kailangang magpaliwanag palagi. Ang simpleng pagtanggi sa isang kahilingan na hindi nakabubuti sa iyong kapakanan ay isang hakbang patungo sa pagiging malaya. Pag-isipan kung paano ang iyong nararamdaman pagkatapos ng bawat gahakbang ng pagsasakatuparan ng mga gawain. Kung ang karamihan sa mga ito ay nagdudulot ng stress o pagod, panahon na upang muling suriin. Itanong mo sa sarili mo kung ang mga gawain na ito ay tunay na nagbibigay ng halaga sa iyong buhay. Kung ang sagot ay hindi, isaalang-alang ang paglayo. Hindi mo responsibilidad na mapasaya ang lahat ng tao sa paligid mo. Mag-focus sa mga aktibidad na nagpapakain sa iyong kaluluwa at nagbibigay ng kapayapaan sa iyong isip. Maaaring ito'y kasing simple ng paglaan ng oras para magbasa ng libro, mag-practice ng sport, o kahit magluto ng masustansyang pagkain. Ang bawat isa sa mga aksyon na ito, gaano mang kaliit, ay nakakadagdag sa pagbuo ng isang mas balanseng buhay. Bukod dito, isaalang-alang ang regular na pagme-meditate bilang isang paraan ng pangangalaga sa sarili. Ang meditasyon ay hindi lamang isang teknika para mag-relax, ito ay isang paraan upang muling matuklasan ang iyong sarili. Paglaan ng ilang minuto bawat araw upang maging naroroon ay makakatulong sa paglilinaw ng iyong isip at pagbawas ng stress. Nagbibigay daan din ito upang mas marinig mo ang iyong panloob na tinig, na madalas ay natatabunan ng mabilis na takbo ng araw-araw na buhay. Ang pagpunta sa kalikasan ay isa rin sa makapangyarihang paraan upang makapagtamo ng bagong lakas at kapayapaan. Kung maaari, maglaan ng oras sa labas, maging sa isang parke, sa tabing dagat, o sa bundok. Ang pakikipag-ugnay sa kalikasan ay nagbibigay ng revigoration at makakatulong sa iyo na muling mabalanse ang iyong emosyon. Mag-ingat sa dami ng oras na ibinubuhos mo sa social media. Bagaman maaari silang magbigay ng koneksyon, maaari rin nilang maging sanhi ng pagkukumpara at pagkabigo. Limitahan ang oras na ginugugol mo online at mag-focus sa mga interaksyon na tunay na mahalaga. Makakatulong ito sa pangangalaga ng iyong mental at emosyonal na kalusugan. Isa sa mga mahalagang gawain ay ang regular na pagsusuri ng sarili. Maglaan ng oras bawat linggo para pag-isipan kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong mga desisyon.
Itanong sa sarili, masaya ba ako sa direksyon ng aking buhay? Ang ganitong uri ng kritikal na pagsusuri ay makakatulong sa pagkilala ng mga aspeto na nangangailangan ng pansin at pagbabago. Ang pagtatag ng isang routine ng pangangalaga sa sarili ay maaaring maging napakabisa. Kasama rito ang mga pang-araw-araw na aktibidad na talagang ikinatutuwa mo, gaya ng pagligo ng relax, pakikinig sa iyong paboritong musika, o paggawa ng isang libangan. Ang maliliit na indulhensyang ito ay hindi mga luho, kundi mga pangangailangan. Bukod pa rito, ang pagsasanay ng pasasalamat ay dapat maging regular na bahagi ng iyong buhay. Sa pagkilala sa mga magagandang bagay na mayroon ka na, lumilikha ka ng puwang sa iyong isip para sa kaligayahan. Panatilihin ang isang journal ng pasasalamat kung saan maaari kang magtala araw-araw ng hindi bababa sa tatlong bagay na pinasasalamatan mo. Ito ay nakakatulong na baguhin ang iyong pananaw at mag-pokus sa positibo. Mahalaga rin na napapaligiran ka ng mga taong nagbibigay ng inspirasyon at suporta. Mahalaga ang malulusog na relasyon para sa iyong kapakanan. Suriin kung sino ang nasa paligid mo at isaalang-alang kung ang mga relasyon na iyon ay nakakatulong sa iyong paglago. Lumayo sa mga taong nanghihina ng iyong enerhiya at hanapin ang mga koneksyong nagdudulot ng saya at motibasyon. Huling-huli, huwag kailanman maliitin ang kahalagahan ng paghahanap ng propesyonal na suporta kung kinakailangan. Ang isang therapist ay maaaring magbigay ng mga kagamitang makakatulong sa pagharap sa mga isyong emosyonal. Ito ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi isang desisyong matapang na nagpapakita ng iyong dedikasyon para sa kapakanan. Ngayon na ang oras para tunay na mangako sa iyong paglalakbay ng pangangalaga sa sarili. Bawat hakbang na iyong ginagawa tungo sa direksyong ito ay isang pamumuhunan sa iyong kalusugan, kaligayahan, at kalidad ng buhay. Karapat-dapat kang mamuhay ng may layunin at kabuuan. Unahin ang sarili at makita kung paano maaaring magbago ng mas maganda ang iyong buhay. Bago ka umalis, gawin mo ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itabi kung ano ang tumama sa iyong puso ngayon. At, kung may kahulugan, ibahagi ang kwentong ito sa isang taong kailangan ding marinig ito.